At ito, kasama natin si Zsa Zsa para mag-express ng kanyang feelings itong mga difficult days sa kanyang buhay at sa Quezon family. Zsa Zsa, muli ay nakikidalamhati kami sa iyo at sa Quezon family. Alam ko ang mga pinagdadaanan mo. Kumusta ka naman itong mga huling araw?
Nakakahugot naman ng lakas kahit papaano dahil lalo na nakita ko yung clip na ng mga tao na pumipila. Sobra-sobra ang pagmamahal na pinakikita nila para kay Dolphy, para sa pamilya namin. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Pasensya na po kung hindi namin kayo mabibigyan ng 24 hours para makita ang labi ni Dolphy.
Zsa Zsa, siyempre, pag wala na itong mga libo-libong nakikiramay sa'yo, na maalam na si Dolphy, nasa huling hantungan na, nasa room ka na pinag-share niyo ni Dolphy for 23 years, mag-isa ka na lang, anong mamimiss mo kay Dolphy?
Yung lambing. <laughs> Actually, simple yun eh. Gustong-gusto niya siya yung nilalambing. Yung mga huling days namin, sa totoo lang, nasa baba na kami. Meron akong sinet up na hospital bed. Sa gilid nun, doon ako, may cot ako. I have a cot. Tapos may isa pang cot para sa mga anak niya o kung sino man ang gustong magbantay. Nireveal ko na immunocompromised siya. So, every time we're in the room with him, kailangan nakamask kami.
Oxygen.
Hindi, i-mask lang na ano, di ba?
And mask, yeah. Ah, that's it, yeah.
Para, oo, mask.
Protective mask.
At, ayun, ang lambing ko sa kanya, pag nasa hospital bed siya, sa bahay namin, usog, usog, usog. Sumisingit ako talaga.
Umuusog naman siya.
Lumalambing ako. So, kahit di naman siya gumagalaw, kunwari gumagalaw, <laughs> ganyan. Yan ang lambingan namin.
Mm.
Hindi niya sinasabing makulit ako, pero palagi ko siyang kinukulit. Gusto niya, kasi he's a very lively, energetic person. Pero syempre, towards yung nag-umpisa nung na-hospitalize siya last year for nearly 2 months, hindi namin sinabi sa mga tao na talagang hindi na siya nakakalakad. Para sa kanya, tanggap naman niya na pwede siyang mag-wheelchair. Gusto lang niya sana, ang request niya noon ay makapunta siya sa mga kaibigan niya, makapasyal-pasyal siya. Pero unfortunately, hanggang hospital lang ang pasyal na pinapayagan ko at saka yung labas ng bahay namin, sa backyard, ganyan. Kasi nga, pinaprotektahan namin siya, baka siya mahawa, kung ayun, mga bakterya, baka siya. Ganun na immunocompromised kasi.
Siya siyang pagkaalam ko, si Dolphy tuwing kakain sa labas na hindi kasama, he made sure na Mapapagbalot ka ng favorite food mo.
Oo.
Siguro mamimiss mo yun. Ano yung favorite food mo na palaging pinapabalot ni Dolphy sa Hizon's?
Ito mga lately, wala nang diet-diet eh.
Wala.
<laughs> Nawala yun.
Kaya pala.
Kaya di ba? Sabi ko nga, hindi baling hindi ako kumain ng ilang araw, meron pa akong reserba. Pag nagda-diet ako, salad.
Salad na lang.
Oo, salad. Tapos kung ano yung alam niyang hilig ko, depende yan. Meron pang taon na mahilig ako mag-diet kasi kung ano-ano diet ang sinusubukan ko. So merong panahon na isang taon yata akong hindi nagmi-meat. So, iuwian niya ako ng puro ganun lang, mga gulay-gulay. Tsaka meron siyang alam na naging paborito ko na vegetarian pasta. Ayun. Mamimiss ko talaga yung mga lugar na kinakainan namin.
Oo nga.
Yung mga sobrang hilig niya sa pagkain, di ba? Namana namin lahat yan.
Nung kinanta mo yung Through the Years, theme song niyo yun, di ba? Pag ano, binulong lang sa'yo ni Dolphy yung I love you kasi meron siyang ano sa leeg, no?
Trek.
Pag ikaw ba mag-isa na sa kwarto at tahimik ang lahat, yun din ang ibubulong mo kay Dolphy. At sa tingin mo, nandiyan siya nakikinig sa'yo?
Tinanong sa akin yan nung isang araw ni Kuya Boy kung nararamdaman ko yung spirit niya. Sabi ko, honestly, Kuya Boy, hindi. Dahil ini-imagine ko siya palagi, kinakausap ko. Pero sa gabi, pag tahimik na talaga ang lahat, naririnig ko yung boses niya. Love you, ganyan. Kinakausap niya ako. Kanina, pagbangon ko, for the first time, naramdaman ko siya.
Paano? In what way?
Katabi ko.
Oh.
Oo. Tsaka nangangalabit, ha?
Mm. Oh.
May ganon.
Oh. <laughs> So, mamimiss mo yung kalabit, ano? <laughs> Siya.
<laughs>
Si Lorna, pinsan mo, no? Hindi niya mahawakan, sabi niya, yung mga gamit ni Rudy. Ikaw ba nakayanan mong ayusin o kinaya mong ayusin o hawakan yung mga gamit ni Dolphy?
Oo. Sinasabi ko nga sa lahat na he taught me to be very strong. Kinailangan ko maging strong para sa pamilya ko because he was ill for a very long time. So, ayun, isa pa, Kuya Ricky, ayaw na ayaw niya na umiiyak kami sa harap niya. At the hospital, for many years, I have learned to make silent screams sa banyo.
Sa banyo?
Pupunta ako ng banyo. Sigaw akong ganyan, tapos doon ako iiyak. Kasi minsan, pag meron akong isusumbong sa kanya, Lovey, bakit naman ganito, ganyan, tapos maiiyak ako. Nanginginig siya talaga. Don't cry, don't cry. Gaganon siya. Ayaw na ayaw na ayaw niya yung iiyak ka sa harap niya. Kasi nga, isa siyang komedyante. Gusto niya na masaya lahat ng tao. At sinabi niya talaga yon na pag naalala niya at sa babanggitin mo yung salitang Dolphy, May smile sa mukha mo.
Oo nga, tama, tama yan sabi niya, di ba?
With a smile. Talagang Dolphy. Kaya ako, nung sa ospital, nung pumanaw siya, pupunta na kami dito sa Heritage. Bigla ako natatawa. Nai-imagine ko na siya naman yung kulit ng kulit sa tenga ko. O anong feeling ko no? Labi, labi, labi. <laughs> Kasi ganun ako sa kanya sa ospital.
Oo, up to the end, ano, talagang hindi nawala yung sense of humor niya.
Yeah.
Siya nasa studio sina Joey, si Lolit, saka si Boots, at mayroon silang ilang katanungan na para sa'yo. Back to the studio.
Hello.
Hi, Jane, Starsan, Starsan.
<laughs> Hello, Starsan.
Starsan, punta ilog, hugas itlog.
Oh my gosh.
<laughs> Naalala mo pa? Mga kaibigan, binanggit ko kanina Zsa Zsa eh, na nung nag-uumpisa tayo ng Starsan, doon din kayo nag-uumpisa, di ba?
Mm-mm. Mm-mm.
Medyo, yun ang umpisa ng ligawan nila eh.
Sino ba nagsusumbong sa'yo sa set na yan?
Alam ko!
Hindi ko alam na alam mo.
Okay.
Ano ba yun?
Eh, alam mo naman, Starsan, Talim, Tenga. Ah, Zsa Zsa.
Starsan, chismoso ah.
Oh.
Baka si Gita eh. Panay bulong iyo.
Uy, siya nga pala, Zsa Zsa.
Oh.
Kasama ko din bago ko Jane at Chetae. Bago Chetae, si Boots. <laughs> Boots Francisco. Uy, Zsa Zsa.
Hello.
Ano pakiramdam mo? Ito maganda to eh.
Mm-mm.
Dahil, alam mo, kailangan pang mawala si pare para mawala ang kapuso, kapamilya, kapatid, at lahat ay maging kapidol. Ano reaction mo dyan? Di ba nakaka-antindi, no?
Nakakataba ng puso na yun na nga eh. Iniisip ko yung kanina, may nakapagsabi din yan. Sabi ko talaga namang sa industriyang ito, napatunayan natin mga artista, mga singers, mga performers na talagang united din tayo, hindi ba? Nakakataba ng puso na sa panahong ito, eh, hindi na kinokonsidera yan. Dahil talaga namang, ayan sabi mo, kapidol. Ayan.
Okay. Ito ngayon, batang-bata uli, si Lolit. Alam mo na kung bakit.
Hoy!
Manay,
Oh.
Di ba anak, magiging classmate kita sa stem cell? Oh, ano yan?
sabi mo.
<clears throat> After nung ano, after daw niyang yung makapagpahingat lahat, balak din niya magpa-stem cell, sabi ni Zsa Zsa. Kanina nagbigay ng ano, ng misa ang GMA, di ba? Pero ngayong araw na to, birthday ni Manny V. Pangilinan.
Buti na banggit mo yan.
Oh, di ba? Happy birthday po, boss.
Maraming maraming salamat din on behalf of my family.
Oh. Mm. Ano mga
Gusto kong i-reveal na ito.
Bakit?
Binayaran niya lahat ng hospital <laughs> bills namin sa Makati Med.
Oh.
Ano naman, di ba?
Ganun lang.
Doon niyo pa naman sinasabi.
Ate Lolit, napakabait niya.
Oo. At isa pang hinahangaan ko sa'yo sa Sing, biro mo, hindi ka na out of tune, ha?
Sobra.
Nung kumakanta ka, ha?
Eh, kaya nga sa Sing ang pangalan
Talagang ano, tuloy-tuloy, ha?
Sabi kasi sa akin ng isa sa mga best friends ko, si Kris Aquino, "Shing, kailangan talaga gawin mo yan.
niya.
Huwag kang mag-choke, ha?"
Oo.
So, nando dun siya to give me moral support.
Ano? Oo.
Kaya ako naman,
Nakayanan mo.
nakayanan ko naman. At nagdadasal din ako kay Dolphy. Sabi ko, huwag naman sana ako mapahiya sa gusto kong ano, sabihin.
Pinaiyak mo ang buong Pilipinas doon. Ano ang magagandang alaalang lagi mong maaalala tungkol kay Mang Dolphy?
Pag sinabi mong Dolphy sa pamilya namin, food trip, palagi yan talaga. Kaya medyo mahirap kumain eh. Actually, lahat ng mga paborito na yung restaurant, pinapadalang kami ng pagkain. Siyempre, nandiyan ang Hisons. Kagabi, meron pa. Hindi ko maalala yung mga restaurant.
Barber.
Marami, ha? Halos lahat.
Tina Barber.
Butch, sandali.
Ayan.
Sa Joey uli, ah. Nabanggit mo yung Hisons.
Mm-mm.
Ngayon ko lang sasabihin, pinsan ko yun eh.
Is that right?
Talaga?
Pinsan ko, si Lamila.
Ah, okay.
Meron silang ipinangalan ngayon na isang cake para kay Paring Pidol.
Which one?
Yung cake, yung dessert nila, papangalan nila ala Dolphy na.
Oo.
So, ibig sabihin niyan, pupunta ka na lang doon para kainin si Dolphy.
Paborito niya yung mocha. <laughs> Yung mocha cake. Alam mo, close ako sa kanilang lahat.
Oh, yun.
Sasabihin ko sa'yo kung bakit. Yung lola ko, Dolorico Padilla, isa siyang baker. So, sa pamilya namin mga Padilla, pag hindi ka marunong mag-bake, kahiya-hiya ka. Kaya kailangan eh. Maliit pa ako. I was probably 5. Yung sa unang-unang bakery pa ng Hisons, pumupunta na ako doon. Ang tawag nila sa akin, Sasa.
Oh, Seseng naman yung nanay nun.
<laughs> Talaga ba?
Seseng. Roasa.
Oo. I would also like to take this opportunity, by the way, to thank PNoy. Maraming maraming salamat sa lahat ng suportang binigay niyo sa aming pamilya. Nakaka-touch talaga. Pumunta pa siya talaga mismo at hindi namin makakalimutan yung very special presidential award na binigay niya kay Dolphy noon. It was a very proud and unforgettable moment for our family.
Zsa Zsa, si Butch, no?
Hello, Butch.
Zsa Zsa, kasi di ba with the passing of a loved one, maraming stages, di ba? Merong grief, di ba? Merong acceptance.
Mm-mm.
Pero ngayon, kung halimbawa, kung pwede magsalita ang puso mo, ano ang sasabihin nito?
Kasi na, nagko-coffee kami sa umaga <laughs> ni Dolphy. Ini-imagine ko siya. I go to the bathroom dahil maliit ang mga kwarto dito. So, nandoon ako sa ibabaw ng sink. Kanina na naman, sabi ko, Lovey, selfish pa ba sabihin? Pwede na ba sabihin na paano na kaya kami ng mga anak natin? Kasi ayoko sabihin yun dahil palagi na sinasabi, alam mo, ikaw naman, hindi ako nag-aalala sa'yo dahil alam ko na napakatibay mo. Alam ko na kahit ayaw ko nga na nagtatrabaho ka masyado, pinipilit mo. Kasi workaholic din ako katulad niya. Pero syempre may takot pa rin sa puso ko na paano ko ba matataguyod yung pamilya ko? At saka yung mga, syempre, maraming lumalapit sa kanya, hindi ba? Na baka lumapit din sa akin, wala akong maibigay na tulong, natatakot ako doon. So, nagdadasal ako sa kanya na sana tulungan niya din ako from heaven na mapagpatuloy ko na maitaguyod ang aming pamilya.
Teka muna, Shashing. Yung pang magic click na iniwan ng Mang Dolphy, marami pang laman?
Yung magic click namin. Ano ba yung magic click? Explain mo naman, Ate Loli.
<laughs> Hindi, yung ano, yung attaché case ni Mang Dolphy, di ba? Na pag nag-click na ganon, maglalabas ng pera, di ba? Tapos Gibson. Ako, Gibson na, yun ang lagi kong hinihintay na pag-click.
Oo.
<laughs> Yun.
Itong mga huling buwan kasi kami na nina Eric ang nagmamanage talaga ng kanyang finances.
Marami pa ba yun?
Kahit papano, nabayaran na namin lahat ng mga dapat bayaran sa RVQ Productions, sa BIR, hello po. At kahit papano naman meron naman kaming nakalap na pera, lalong-lalo na si Eric, napakasipag niya na at maganda ang kanyang business acumen. So, kaya nga pinagkatiwala ni Dolphy yung kanyang estate kay Eric. So, kaming dalawa ni Eric ang kanyang executor. At to the very end talaga, very concerned siya na ma-provide yung kanyang family. Ang malaking bagay kay Dolphy yun eh, na lahat maging okay, lahat magkaroon ng trabaho, lahat hindi magutom, ganyan. Concern na concern siya. Alam niyo naman ang bati niya, hindi ba? Kumain ka na ba?
Palagi.
Palagi. Kaya dito sa Heritage, gusto rin namin magpasalamat sa lahat, lahat, lahat ng mga Nagpapadala ng mga pagkain. Talagang overflowing po ang mga pinapadala nila dahil sabi nila kanina ni Miss June, ang mga in charge ng food committee, June Rufino, ay teka, June Torrejon, excuse me po, ay ayaw ni Tito Dolphy yan na may magugutom, kailangan kung anong kakainin ng isa, ganun ang lahat.
Torrejon.
Pero nakakatiyak ka ba sa Shing na hindi si June Rufino ang kumakain ng lahat?
Totoo po yan. Hindi, dahil may bakery si June Rufino at ako'y humihingi na naman ng kanyang napakasarap na mga cupcake.
<laughs> Si Dolor Guevara, hindi kaya siya?
Hindi rin, dahil talagang, ano, isa din siya sa mga in charge of food committee. So, talaga namang umaapaw ang pagkain. Maraming maraming salamat sa lahat na nagdo-donate.
Si Manay, hindi.
Ang dami talaga.
Tsaka si Manay Ichu Maceda, di ba?
Oo.
Talagang tumutulong sa paghahanda ng lahat ng ano, pagkain dyan.
Tama. At saka yung ano, ang daming mga security, yung mayor ng bayan na ito. Asa ba tayo? Taguig, tama. Ano.
Taguig, si Mayor,
Maraming maraming salamat po, Mayor.
Cayetano.
Maraming salamat, Mayor Cayetano, at hindi niyo kami pinapabayaan at ang talagang napaka-sincere ng mga taong nagbabantay sa linya, nagbibigay ng mga pagkain sa mga tao. Pasensya na po kung minsan napagsasarang kayo ng linya kasi talagang hindi na namin ma-accommodate lahat. Yun lang, sana magkaroon nga kayo lahat ng pagkakataon na makita si Dolphy dahil gusto niya yun. Gusto niya yun.
Okay, Zsa Zsa, ato na lang siguro dahil nagpasalamat ka na doon sa mga individual people, no? Pero syempre, as a nation, and even the people, the Filipinos overseas, lahat kami nagdasal. Ano ang message mo sa mga Pilipino here and abroad?
Maraming salamat sa inyong lahat sa outpouring of love and support ninyo sa lahat ng prayers. Overwhelming. Hindi naman kami nagugulat na ganun kamahal ng publiko ang isang Dolphy dahil talagang <laughs> ako masasabi ko napaka-blessed ko na nakilala ko siya. At minahal niya ako ng lubos-lubusan. Kaya naman, kung yun na lang ang maisusukli ko sa kanya hanggang sa kanyang last breath, gagawin ko talaga. At yun, maraming maraming salamat sa inyo. At pinakita niyo sa amin na hindi lang kami ang nagdadalamhati sa kanyang paglisan. Thank you.
At maraming salamat, Zsa Zsa. We have you, Amang Dolphy, and the entire Quizon family in our prayers.
Thank you. Thank you.
Thank you very much.
Thank you very much. Maraming salamat.
Thank you, Shasha.
Thank you, Siya. Thank you, Jane.
Ricky, thank you.
Ikaw, pahinga na. Okay.